Arestado ang isang Chinese na nag-iikot malapit sa COMELEC habang may dalang equipment na maaaring magamit sa pang-espiya. May tiniyak naman ang COMELEC. Nakatutok si John Consulta.
Ito ang surveillance video ng NBI-NCR sa dalawang Chinese habang nag-aayos ng sasakyan sa Makati nitong weekend na pinaniniwalaang may gamit na pang-espiya. 5 araw nang minamatyagan ang galaw ng mga dayuhan. At dahil magpapalit na ng kotse dahil coding na bukas ang kanilang sasakyan, ikinasa ng NBI ang operasyon ngayong araw.
So ito nga mga kapuso, ano, patuloy yung ating stakeout dito sa bahagi ng Maynila. Pero ang kapansin-pansin ay nandito sa ating kanan itong mismong Palacio del Gobernador na tanggapan ng COMELEC, at yung ating target na sasakyan ay nandito lamang, no, sa tawid na kalsada. So tingnan natin, no, kung ano nga ba yung pakay nitong sasakyan na to, ano ba yung kanyang laman at bakit siya nandito sa lugar na to.
Nang gumalaw na ang sasakyan, hinarang na ito ng NBI.
Open the door! Down! Down, down, down! Down, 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 down! Posas, posas! Down, down! Posas, posas!
Arestado ang isang Chinese na may tourist visa. Tumambad sa likuran ng sasakyang nirentahan ng Chinese ang umaandar pang equipment na kung tawagin ay IMSI Catcher. May kakayahan itong humigop ng mga sensitibong data at impormasyon tulad ng text messages, cellphone numbers, calls at iba pang data mula sa mga cellphone na malapit dito.
Umiikot sa mga government facilities natin. O eh, napaka ano, COMELEC ang iniikutan na nila ngayon. Remember na fast approaching ang ating eleksyon, ano? Hindi natin alam kung anong pakay nila.
Na-recover din sa sasakyan ang 3 SIM cards, cellphones at iba pang mga gadgets. Nang tanungin ang Chinese sa kanyang aktibidad.
What's this, sir? What's this? What's this? What's this?
Hindi niya alam.
Patuloy na hinahanap ang ikalawang Chinese na sangkot sa umano'y spying activities ng naarestong dayuhan.
We are not discounting a possibility na magagamit itong nakuha niyang data to affect our elections. Whether they will use the data to influence the outcome of our election, we cannot say for sure. But we are going into that direction.
Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia, walang dapat ipangamba. Wala raw election data sa COMELEC headquarters. Nagsagawa rin daw sila ng test at wala raw na kompromiso sa kanilang system. Dinala na sa tanggapan ng NBI-NCR ang dayuhan at nakumpiskang IMSI catcher para maisailalim sa digital forensic analysis ang mga ito. Maharap sa reklamong paglabag sa Access Device Act at Cybercrime Prevention Act ang nahuling Chinese. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras.